Oh, kapal ng snow, grabe. Oh, pati dito sa daanan natin, ang kapal ng snow, oh, grabe, oh, pati dito. Oh. <laughs> Oh Canada, oh Canada, anong ginawa ko sa'yo? Bakit mo ako pinaparusahan ng ganito? Oh Canada, oh Canada, ikaw ay ang bansang pinangarap ko na mapuntahan para maibigay ang mga ninanais ko sa aking kabuhayan. Pero sa kabila ng lahat ng iyon, ito ang kapalit ng sarap ng tagumpay na aking hinahangad. Pero sa kabila ng lahat ng yan, maraming maraming salamat. O Canada, o Canada, snow lang yan, tatawanan ko lang yan. Yan. <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yun, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to, nako, eto naman, nakikita nyo na naman, ano, ang kapal ng snow, grabe. Tingnan nyo, ito yung dinadaanan natin, ano. Kita nyo naman, ano. Yan, makapal na yan para sa amin mga kainags. Mabuti na lang tumigil ng snow. Kahapon pa, di ba? Kahapon pa bago-bago yung weather natin, ano, mainit, tapos umulan pa. <sighs> Nag-snowstorm. Nako, kagabi nag-snowstorm mga kainags, ano. Kung nakikita niyo yung bintana namin kagabi, punong-puno ng ano yan, ng snow. Buti naman ngayon nawala na, tsaka nawala na, huminto na yung snow natin ngayon, ano. Nako, busy-busy kaming lahat dito sa Edmonton, Alberta, Canada. <laughs> Mamaya sa pag-shovel ng snow sa harapan at likuran ng aming bahay mga kainags, ano. Ayan, no? Nako po. Ang kailangan nating tanggalin yan ng ano pa, habang hindi pa naaapakan ng paa ng mga tao para hindi dumikit yung snow sa ground. Yan. Bihira. Sobrang, sobrang, sobrang na-miss ko talaga ang San Francisco, California mga kainags, ano. Napakaganda, napakaganda ng weather sa San Francisco, California. Kung ako tatanungin nyo, gusto kong tumira sa San Francisco, California? Opo, gusto ko pong tumira sa San Francisco, California. At doon sa mga nagko-comment, maraming maraming salamat na lipat na inags dito sa USA, sa Amerika, Amerika! <laughs> Yan, parang ano na, no, pasensya na, ano, <laughs> sa mga naiirita sa mga pagiging exaggerated ko, pagiging overacting ko. Pasensya na kayo, ano, at diyan ko lang na ilalabas yung ligaya ko, yung excitement ko na nararamdaman. Sabi ko ano nakaraang vlog ko eh, mababaw lang ako, napakababaw ko lang na tao. At pinagpapasalamat ko na yun dahil meron akong kontento sa buhay. Yan. Sigurado nito, sasakit na naman yung balakang ko, no? Yun.
Kaya lang mga kainags, ano, kung ako ay lilipat uli or magmo-move on sa Amerika, syempre hindi naman ganun kadali. Kailangan mo mag-ayos ng papel at syempre magsisimula ka uli sa umpisa. Yun ang ayoko nang gawin. <laughs> Ayoko na. Okay na ako, stable na ako rito sa Canada mga kainags, ano. Kasi yun nga, ayoko na yung magsimula uli sa lahat. Siyempre, age ko, yung edad ko, gusto ko nag-i-enjoy na lang sa buhay. Kaya nga lagi ko sinasabi, maikli lang ang buhay natin, piliin nating maging masaya. Yan. Mag-coffee muna ako, tapos saka ko bibirahin tong mga to. Yan, oh. Kita niyo yan mga kainags, oh. Hmm? Naku, ang tigas. Naku, matigas to. Pwede, pwede yan. Tara. Coffee muna tayo para sa ano, paghahanda sa pagpala ng snow. Yan, sa makapal na snow mga kainags, ano. Naku, ganda ng tuko. Maraming salamat kay Edith, ano. Edith na partner ni Melvin Jaurigue. Nako, sarap ng kape. So may mga nabasa kasi akong comment dito mga kainags, ano, doon sa mga comment section natin. Shhh! Tahimik! Sabi ni Raul Giliego, yan, tol, tinalo mo pa ako, nakapunta ka ng Alcatraz, 5 years ako sa California noong 2007 hanggang 2012, doon pa lang binuksan Alcatraz. Nag-move na kami dito sa Green Bay, Wisconsin, US. Swerte mo, Inag, shout out sa iyo. Ay, grabe, no? Hindi ko alam yun. Akala ko yung Alcatraz Island Cell, eh binuksan matagal na para sa mga turista. Hey! Yung pala, ano, 2007 lang. Umpisang buksan para sa mga tourist. Thank you. Shh! Saya, come here. <laughs> Yan, so sabi ni ano ni Sean Matias, wala akong idea kung ano yung Alcatraz, pero simula nung makita ko tong vlog mo, pinanood ko agad yung movie ni Clint Eastwood. Sobrang solid, para salamat Inags. Yan, doon sa mga walang ideas about doon sa Alcatraz Island na pinuntahan natin, panoorin niyo po yung ano, The Escape, The Great Escape yata yon by Clint Eastwood ang artista. Tapos sasabi naman ni Adventure Relief, Adventure Life, Kuya, dyan din ata ginawa ang Michael Jackson yung music video niya na As They Don't Care About Us na kanta, no? Ang sakit, no? They Don't Care About Us, parang ang lungkot nung kanta, no? They Don't Care, parang, you know, <laughs> English. So ito naman sabi naman ni Ren Calips, nakaligtaan mo ang selda ng ilan pang sikat na prisoner kagaya ni Al Capone, Machine Gun Kelly, Public Enemy Number 1, Carpis. Hey! Kasi doon mga kainags, ano, wala kasing nakalagay na ano eh, na mga muna.
Ano yun? Ay, meron ano, may kayote. Meron kayoteng tinatahulan si Saya. May dumaang kayote doon, no? Balik tayo sa usapan. Ilan tayo kay Saya, no? So wala kasing mga nakalagay na pangalan sa mga selda, number lang. Tapos halos nalibot ko na yung ground floor na seldas doon sa ano, sa Alcatraz. Meron tayong mga nakita na mga information. Pero yung kulungan, halimbawa kung doon ba nakakulong si Al Capone, wala, parang sa second floor yata siguro sila nakakulong, no? Or third floor. Kaya lang wala tayong access na makaakyat sa second floor at saka sa third floor. Puro ano lang tayo, ground floor. Kasi wala rin ako nakita mga umaakyat doon sa taas, eh, no? Meron kami mga nakitang hagdanan pero close. Ganon. Eh kung pwede tayong umakyat sa second floor, aakyat talaga ako doon, mga kainags. Hindi pwedeng hindi. Di ba? Nandun na tayo, eh. Yun, so sayang, gusto ko rin sana malaman yun kung nasaan sila nakakulong. Pero importante, yung kulungan nung natumakas, nakita natin. Yung famous na kung paano sila tumakas, tinungkab nila yung ano, di ba? Yung exhaust, di ba? Yung insulation, tinungkab nila yun para makaakyat sila sa taas at makatakas. Hanggang ngayon, hindi pa sila nakikita. Yan, so sabi naman ni Amor Nunez, wow, kahit po di kami nakarating diyan, parang doon sa ano, sa Alcatraz, no? Parang nakita na at narating din namin ang lugar sa paliwanag nyo. Siguro sa pag-akyat at paakyat diyan sa Alcatraz nga, sa kulungan, noon ang panghi po siguro. Ay, hindi po. Hindi po mapanghi. Wala po siyang amoy actually. Wala siyang amoy. Hindi rin siya mabango. Hindi siya mapanghi, hindi siya mabaho, hindi siya madumi. Parang well-maintained. Kasi nga merong mga, kasi tourist spot nga yun, ano? Merong mga nagme-maintain ng kalinisan, ng hygiene doon sa kulungan. Yun. Kaya mag-i-enjoy talaga yung mga tourist. Wow. So yun. Tapusin ko muna yung kape. <laughs> Birahin na natin yung snow. Pag nakikita ko yung snow, parang nanghihina na ako. <laughs> Pero wala tayong magagawa eh. Ang bihira naman, ilang taon na natin ginagawa yan, ano? Ngayon pa, hindi kasi may jet lag ako sa United States of America! America! Di ba? Masyado akong na first love sa San Francisco, California. Masyado akong na starstruck. Masyado akong namangha sa kagandahan. Grabe. Pero okay lang yun. Okay lang yun, mga kainags, ano? Importante, nakaranas tayo ng sarap, ligaya. Nakita natin yung mga ating pinapangarap na mapuntahang mga tourist, mga lugar na binabasa lang natin dati at nakikita sa movies, di ba? Sarap. America! America! Ayan. <laughs> Oh, pasensya na kayo. <laughs> Yung mga nabubuisit sa akin, naiirita sa akin. Sa pagiging exaggerated ko at pagiging overacting, yan. Peace lang po tayo. Hayaan nyo na ako maging masaya sa aking pagiging mababaw. <laughs> Maikli lang ang buhay. Piliin natin maging masaya. Yan. Yan, tara, umpisa na natin ano. Tanggalan to, may pasok pa ako mamaya. Mga snow na to, tingnan nyo. So, ang laking tulong talaga nitong snow thrower na to, eh, no? Para sa makakapal na snow, para maiwasan mo yung pananakit ng balikat, balakang. Ayan, no? Wow! So, nagagamit lang natin to pagka makakapal yung snow. Tsaka hindi basa ang snow. Katulad nito, ayan, oh, di ba? Kaya lang namamatay siya pagka sobrang snow na, no? Kaya, ano lang, yung pitik-pitik lang. Kasi pagka nabarahan siya ng snow, napuno ng snow yung loob niya, namamatay. Yan. Ha. Kasi pagka hindi ko ginawa to, eh, nako, eh, mananakit ang aking balakang at balikat. Kaya, yan, laking tulong, oh. Kita mo, namamatay siya, no? Kaya minsan mas masarap ang gamitin yung pala, eh. Tuloy-tuloy yung trabaho. Yan, dapat dahan-dahan lang, wag magmamadali pag nagsa-snow thrower. Yan, pag sobrang kapal na talaga yung snow, mahirap din pala. Hindi niya kakayanin. Pero pag ang ginagamit mo yung pang ano, yung di gasolina, yun, malakasan talaga yun, ano? Yung pang industrial, ano? Yun, malakasan talaga yun. Balik tayo. Gusto ko sanang umikot, kaya lang walang pwesto, kaya ganito na lang gawin natin, no? Yan. O, tapos yung ano, yung snow niya doon natatapon. Okay na yan. Dito na lang. Kasi dito banda, masyado na matitigas yung snow. Alam mo yung natuyo, na nagtubig, yung uminit ang panahon, na, yung snow natunaw, tapos biglang lumamig, yun, mahirap na yun, matigas na yung snow nun. Katulad ng gilid natin, nahirapan na ako rito. Yan. At least nakakatulong to mga kainags, ano? Lipat lang natin doon, no? Para doon pumunta yung snow sa kanan. Sa kaliwa ninyo, sa kaliwa ng screen ninyo. Yan. Laking tulong.
Balik lang tayo. Hindi pa tayo nagsisimula sa trabaho natin, ano? May trabaho agad tayo dito, no? Yan natin sa yung, ano, yung likuran natin, nare-relax kahit pa paano. Hindi na pupuwersa. Oh, grabe, oh. Ayan, oh. Kita niyo yung form ng snow, no? Kasi kagabi, oh, ano, snowstorm. Kaya ito yung, sa lakas ng hangin, ito yung naging form ng mga snow na tinaboy, ano. Para lang tayo nasa ibang ano, no? Ibang dimension, ano. Tapos yung napapansin nyo, doon banda mga kainags, doon, no, sa dulo, eh ano, masyado nang makapal yung snow. Hindi nakakayanin ng ano natin to, hindi nakakayanin ng snow thrower natin to. Ano lang, babara lang, titigil lang, hihinto-hinto lang yung snow. Kaya gagawin ko, gagamitan ko na lang ng pala. Mano-mano. <sighs> Mapalaban tayo nito, ano? Pero okay lang mga kainags, okay lang yan. Sanay na tayo dyan. Pero syempre, ang tagal na rin kasi natin hindi nag-shovel ng snow, kaya parang naninibago tayo. Ayan, kapal, oh, kita niya. Naku po, ang bigat. Ouch! Oh my goodness, salamat po Panginoon. Ay, <laughs> dapat ipagpasalamat pa rin natin yan mga kainags, ano? Dahil dati pinapangarap natin yan eh. Nung hindi pa tayo nakakarating ng Canada, yung makakita ng snow, makatapang sa snow, makapagpala ng shovel, pinanalangin ko dati yan eh. <laughs> Kaya ito, binigay na sa akin. Kaya <laughs> hindi ako dapat magreklamo, no? Whew. Masarap gamitin yung snow thrower pagka hindi mabigat yung snow. Mas madali yung buhaghag. Mga aso ko, tinatahulan ako, galit sa palay ang mga yan eh. O siguro naiingayan, ano? Lumalabas yung pawis ko ah. Ito importante rito, yung dito, oh, yung daanan. Yan. Whew. Tsaka nag-warm up tayo kanina bago tayo magpala, importante yun. Hindi tayo pwedeng hindi mag-warm up bago mag-shovel ng snow na ganito kakapal. Ano tayo? Parang mananakit yung katawan natin. Baka mabigla, mapilayan tayo. Yan. Whew, lumalabas yung pawis ko, ano? <laughs> Ramdam ko na eh. Gandang exercise din to kahit pa paano.
Konti na lang, langit na. Hindi ko na natapos yung kape ko kanina. Hoy, lumalabas na yung pawis ko sa ulo. Ganda nung cup kasi natin, mainit eh, no? <laughs> Bigay ng subscriber sa atin ni Sir Ben at ni Ma'am Dara. Thank you sa kanila sa pagiging mabait nila sa atin at sa pag-welcome nila sa atin nung nasa San Francisco, California tayo. At saka yung iba, yung mga nag-offer na hindi natin nakita ng mga subscribers na gusto mag-offer sa ating pamamasyal. Maraming salamat po. Sobrang na-appreciate namin talaga. Kaya nauna kasing dumating sila Sir Ben eh. <laughs> Kaya sila yung na-entertain kagad natin or napagbigyan natin yung kanilang kahilingan na sila na raw yung maghahatid, kain sa labas, pasyal. <sighs> Sila nagbayad lahat, mga kainags, ano? Nakakahiya man sabihin pero at offer, sila yung nagpumilit na mag-offer ng ganong treat, sponsor, naging sponsor natin sila. Salamat sa kanila. Pahinga muna tayo kasi napapagod ako. Pagod talaga, grabe. Yan, dun sa mga kababayan natin taga sa San Francisco, California, mga kainags, ano? America, USA, mali pala. USA, America, America. Yan. <laughs> Ito ang buhay namin dito. Whew. Tapusin ko na yun. Para wala nang isipin. Mukhang nag-i-snow-snow uli ng ano, maliliit, mga kainags, ano? Oo, nag-i-snow-snow uli ng maliliit. Yan, papasok muna tayo ngayon. Tanggalin ko baka madulas tayo. Yan. Pasok tayo ngayon. Tapos sa day off uli bukas. Yan. Ito yung sinasabi ko na pag nag-snow, yung driving natin medyo ingat, ano? Dito tayo sa work, mga kainags, ano? Tapos sa anak ko ay ang binayaran ko sa EPCOR, sa electricity bill natin, mga kainags, alam nyo kung magkano? 475 Canadian dollars isang buwan lang yun, ano? Kasi nung mga nakaraang linggo, nako eh sobrang lamig dito sa Alberta, Canada, sa Edmonton. Kaya yung buga ng ating furnace heater ay talaga namang mayat maya, kaya yun ang pasakit natin pagka <laughs> winter, ah. Laki ng babayaran natin sa ating ano, electricity bill. Tapos sa EPCOR, yung tubig, waste, tsaka yung mga basurahan, sama-sama na yan, ano? 175 Canadian dollars, mga kainags. Grabe, ano? Laki! Pero ano lang naman yan, pag winter lang naman yan, kasi pag summer, pagka hindi na gumagana yung ating furnace heater, ano na, mga wala pa yatang 100 or 100 yata Canadian dollars lang yung binabayaran natin.
Ay nako, nag-snow na naman kanina. Kita nyo yung dinadaanan natin kanina, wala pa to nung pumasok tayo, no? Tapos <laughs> yung truck natin punong-puno ng ano, ng snow. Yan. Sigurado nito mamaya pag-uwi natin, <laughs> magsho-shovel ulit tayo ng snow sa harap at likuran ng bahay natin. Yan, ang buhay Canada. <laughs> Ah. Tsaka ano, malamig. Mahangin ngayon eh. Tapos malamig yung hangin, talagang ano, talagang may kasamang yelo talaga. Ice. Ah, huh. Grabe, no? Ayan, kita nyo naman yung ano, kita nyo yung mga ano, snow, no? Yung mga sasakyan. Ayun, yung truck natin, oh. Punong-puno ng snow. Ah, tsaka yung hangin niya, talagang ano, grabe yung lamig. Huh. Ah. Ah. Tatanggalan ko muna ng ano, ang kaya-kaya to ng ano, mini blower natin. Tingnan ko, baka sobrang dikit eh. Ah, kaya. Kunin ko na yung mini blower ko, nasa bag. Binuldozer na yung mga snow, doon na nilagay oh. Ah, ito, <laughs> tingnan nyo, hindi nagalaw to kasi nandito nakapark yung ano natin, truck natin eh. Ah, kunin ko lang yung mini blower natin. Ito. Yun. Lakas oh. Ah. Buti na lang meron tayong mini blower na ganito, no? Lagi natin dala sa bag natin to eh. Yan. Pwede na. Pwede na, pwede na. Grabe yung ano, yung hangin talagang sumusuot sa buto, sa balat. Ha. Dito tayo sa bahay mga kainags, ano? Nako, magsha-shovel pa nga tayo ng snow. Pero madali na lang to kasi manipis lang to eh. Nako. Medyo makapal oh. Grabe oh. Ah. Ah. Ah, lamig.